Dito nga pala nag-umpisa ang lahat. Dito, nagbabaklas pa lang ako ng isang tray ng balot ko na binili para itinda nga. Huhugasan ko kasi siya bago ko siya itinda para hindi siya madumi. Ngayon, nagkamali ako gawa ng kakabidyo ko, kakamadali ko. Ayun, di ko namalayan, hindi pala nakatanday yung katawan ko dun sa tray ng itlog. Minamadali ko na nga yung oras niyan at minamadali ko na yung galaw ko niyan para lang mabilis ako matapos. At sa di inaasahang pagkakataon, ayun, nabasag, nalaglag ang kalahating tray ng itlog na balot na binili ko. Aray ko po, sana mabili pa to mamaya kahit balik po lang. Hindi ko naman sinasadya eh. Katangahan ko lang yan. Pasensya na po. Yan po siya.